Magandang araw sa ating lahat, mga boxing fans, saan mang panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan na ating tatalakayin ngayon ay uh, requested po ito sa isa sa masugid nating taga-subaybay na si uh, Sir or Idol John Pacturan. Shout out, Sir Idol. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay dito sa ating munting channel. Dagdag sa ating shout out si uh, Idol uh, Bashiri Alawi. Uh, shout out sa iyo, Lods. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa ating uh, munting uh, channel. Ang labanan o bakbakan na ating tatalakayin ngayon ay rematch na po ito. Ito po ay sa pagitan ni Jack Cullen at Zak Chelli. Na kung saan po mga kaibigan, unang nagkaharap ang mga ito noong two thousand twenty or twenty twenty. Nauwi po sa tabla or split draw ang kanilang bakbakan. Mga kaibigan, nung aking sinuri, um, masasabi kong mas nakakalamang itong si Zak Chelli. Pero yun nga, dahil closed ang fight na kung saan napakamaaksyon, kaya po mga kaibigan nauwi sa draw. Pero ngayon, makalipas ang uh, kulang-kulang apat na taon, eh marami na ang nagbabago at marami na ring um, inimprove ang magkabilang panig po mga kaibigan. Okay. Sa ranking naman tayo, sa pang buong mundo na ranking sa boxing. Rank twenty-three sa Super Middleweight Division itong si Jack Cullen. Rank twenty-four naman si Zak Chelli. So, close po talaga. Oo, sa Super Middleweight Division hana, ngangampa niya ang mga ito. Kaya naman po mga kaibigan, alamin muna natin kung sino ang llamado at dihado dito sa bakbakan. Pero bago natin yan simulan, inaanyahan ko po kayo na sana suportahan po niyo ang ating munting channel sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share at higit sa lahat sa pag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Okay, unahin natin itong si Zak Chelli. Parehong Briton kung di ako nagkakamali ang mga ito. May impresibong kartada, fourteen wins with seven wins coming by way of knockout. May dalawang talo at may isang tabla. Sa kanyang dalawang talo, natatalo lamang ito sa pamamagitan po ng puntusan. May edad na twenty-six anyos, height six foot flat.
o one hundred eighty-three centimeters. Orthodox ang kanyang stance, knockout ratio fifty percent. Huling lumaban, September twenty-three, dos mil twenty-three, nakalaban nito si Jordan Granon. Panalo by knockout si Zak Chelli. Eksperyensya. Mga kaibigan, um, sa nakikita ko, bagamat wala pa itong uh, kinalaban dyan ng mga kilala talagang uh, boksingero sa super middleweight division, pero may mga nakalaban na ito na masasabi nating may magandang record. Katulad nitong si Mark Jeffers, na kung saan hindi po yan basta-basta. At idagdag natin si Jack Cullen. Skills! Mga kaibigan, masasabi kong boxer puncher ang galawan ni Zak Chelli. Defensive style, backpedal, malimit yung ginagawa, in and out. May counter punching ability, pressure fighter style, willing sa brulan o tututo na bakbakan. Estilo nito pag sumusugod po mga kaibigan, bagamat may kahusayan ito sa pagpapanatili sa kanyang distansya sa kanyang mga kalaban, pabugso-bugso ang kanyang uh, pagsugod. Oo, pabugso-bugso. Na kung saan epektibo dahil magugulat yung kanyang makalaban, lalo na kung magpakawala ito ng overhand right. Isa lang sa nakikita ko na delikado, yung pagbaba ng kanyang mga kamay. Yung hindi siya nagko-cover. At ang pangalawa, yung pagyuko. Na kung saan pagkayan ay nakuha na ng timing sa kanyang makalaban, delikado sa uppercut po mga kaibigan. Pero yun nga, wala pang nakapagpa-knockout dito. Natalo lang ito sa puntusan. Ngayon, sa panig naman ni Jack Cullen. Si Jack Cullen naman po, kasalukuyan ng hawak ang B B uh, C of uh, British Super Middleweight title. Hawak niya niya ang Commonwealth Boxing Council Super Middleweight title na kung saan kauna-unahan niyang pagdidipinsa sa kanyang hawak na titulo ngayon o sa laban niya kay Zak Chelli. Si Jack Cullen ay may impresibong kartada. twenty-two wins with ten wins coming by way of knockout, may apat na talo at may isang tabla. Sa kanyang apat na talo, puro knockout ang kanyang sinapit po mga kaibigan. Sa ngayon, may edad ito na thirty anyos. Height, six foot and three inches or one hundred ninety-one centimeters. Orthodox din ang kanyang stance, knockout ratio forty-five point four five percent. Huling lumaban, September two, dos mil twenty-three, nakalaban nito si Mark Heffron. Na kung saan po mga kaibigan, napakaganda ng kartada ng boksingerong yan. May uh, twenty-nine wins, may dalawang talo lamang at isang tabla. twenty-three doon ang kanyang ni-knockout po.
Take note, yung laban niya kay Heffron, mga kaibigan, nagsisilbing comeback fight po ni Zack, no, ni Jack ah, Ch- Cullen. Oo, comeback fight yun ni Jack Cullen matapos siyang durugin ni Diego Pacheco ng Mexico. At yun nga, sa kanyang comeback fight po mga kaibigan, nakataya ang B B B of C, British Super Middle Title at uh, Commonwealth Boxing Council Super Middleweight Title sa kanyang laban dito kay Heffron. Panalo by knockout itong si Jack Cullen. Matindi ang kanyang comeback fight. Ninockout niya ang uh, masasabi nating isa sa may pinakamagandang record po dito sa Super Middleweight Division. Eksperyensya. Sa eksperyensya po mga kaibigan, isa sa nakikita kong matinding nakalaban ni uh, Jack Cullen na kung saan ang itinagal lamang niya ay fourth round, Diego Pacheco ng Mexico. Si Kevin uh, Lili Sadjo. At idagdag natin itong si Mark Heffron. Ngayon, dadako tayo sa kanyang skills. Mga kaibigan, pagdating naman sa skills, boxer puncher din po. Parehong boxer puncher ang maglalaban sa Chelli at itong si Kuan, Jack Cullen. Defensive style, pressure fighter style, may counter punching ability, willing din sa brulan o tututo na bakbakan. Pero sa brulan po, hindi gano'ng epektibo itong si Jack Cullen dahil yun nga sa haba ng mga kamay nito at sa tangkad, tapos ang makalaban niya eh mas mababa sa kanya ng height, siyempre mahihirapan siya mga kaibigan. Pero ganun pa man, lumalaban sa tututo. O, nandun na tayo, lumalaban. Yung kanyang defensive style, back pedal, nagpakawala ng mga double jab, one two combination. At uh, epektibo ang kanyang jab, double jab, one two combination. Madiin kung bumabato ng suntok, yun niya, yung counter niya. Pero sa close, delikado naman siya pag sa close range dahil nagiging bukas ang kanyang depensa. At expose ang kanyang mga kahinaan, which is katawan at mukha mga kaibigan, dahil puro knockout ang kanyang sinapit sa kanyang mga talo. Dito mga kaibigan, um, sa comparison, pagdating sa eksperyensya, hindi magkakalayo ang dalawang boksingero. Height and disadvantage, mas matangkad ng three inches si Jack Cullen. Knockout ratio, five percent lang ang inilamang nitong si uh, Jack Ch- uh, Zak Chelli. Active, activity, parehong aktibo. Dito sa skills po mga kaibigan, hindi rin po magkakalayo. Oo, hindi magkakalayo. So dito mga kaibigan, um, Fearless ang aking uh, maihahayag na prediction sa bakbakan dahil po sa una nilang laban, sa tingin ko nga mas panalo si Zach Chelli. Pero yun nga, nauwi pa rin sa tabla kasi ang uh, masusunod naman talaga eh, di ba, ang mga hurado. <laughs> Kaya mga kaibigan, fearless ang aking prediction. Jack Cullen by split or unanimous decision. Makapiho sa panalo si Zach Chelli once na mapabagsak niya si Jack Cullen or may knockout niya. Kung mamay naman sa puntusan mga kaibigan, eh dapat lalong maging agresibo si Zach Chelli para panigan siya ng mga hurado. Oo, na kung saan hindi kagulat-gulat po mga kaibigan na manalo itong si Zach Chelli dahil yun nga, fearless ang aking nagiging prediction sa bakbakan dahil sa unang pagharap tabla at dito sa pangalawang laban, bagamat parehong nag-improve na ang dalawang boksingero, pero sa tingin ko, isang balakid tinik sa lalamunan ni Jack Cullen itong si Zach Chelli. Na kung saan yun nga, sabi ko kanina, hindi kagulat-gulat kung sakaling makuha na ngayon ang panalo ni Zach Chelli sa bakbakan na yan mga kaibigan. Na kung saan, nung una nilang pagharap, hindi tanggap ni Zach Chelli na siya ang ta- nauwi lang sa tabla. Na kung saan yun nga, pabor ako na siya dapat panalo doon mga kaibigan. Oo, kaya fearless ang aking prediction dahil matinding laban ito at may kakayahan na manalo or malaki din ang tsansa sa panalo nitong si Chuck, Zach Chelli mga kaibigan. Pero dahil sa kampiyon si Jack Cullen or si Zach Cullen, eh dapat i-knock out ni Zach Chelli si Cullen o di kaya kahit mapabagsak man lamang niya or magiging agresibo siya lalo sa laban na ito. Kumbaga, paulanan niya ng mga suntok mga kaibigan. Pero ingat siya sa mga uppercut, ingat siya sa kanyang butas dahil pwedeng samantalahin din niya ni Zach Cullen na kung saan eh, pwede siya makatikim din ng bagsak or knockout din dyan sa laban mga kaibigan. Kaya nga, fearless talaga ang uh, paghahayag ko sa prediction sa bakbakan na ito mga kaibigan. Dahil kung tutuusin, fifty fifty ito. Oo, doon sa ating comparison, bagamat hindi ko binanggit sa comparison, pero para sa akin fifty fifty ito mga kaibigan.
Abangan natin dahil uh, Pizza twenty, kung di ako nagkakamali, Pizza twenty sa buwan ng Enero ang fight schedule na ito, na kung saan gaganapin po sa uh, bansang Britanya or sa U K ang naturang bakbakan. Hanggang dito na lamang ito po ang Dong Sports P H. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta at pagsubaybay dito sa ating munting channel.